You, Lolo.
Patrice, pwede ba tayong mag-usap?
Oo naman. Sige, maupo ka. Actually, kaya talaga ako nagpunta dito para makapag-hangout tayong dalawa. Ano ba yung pag-uusapan natin?
Si Lynette. Gusto ko lang kasi makasiguro eh. Gusto ko lang malaman kung totoo bang nasa Amerika si Lynette.
Nasa Amerika si Ate Lynette. Bakit mo naman natanong?
Eh, kung nasa Amerika talaga si Lynette, eh, bakit?
Bakit what?
Wala. Naisip ko lang. Baka nga na malikmata lang ako.
Isagani?
Ah, pasensya ka na, Patrice. Di ko kasi talaga matiis na mamiss si Lynette eh. Naging maging mabuti magkaibigan talaga kami eh.
Well, wala na si Ate Lynette. Nasa States na siya. Sabi mo rin, kakalimutan mo na siya. Diba? Anyway, may request sana ako eh. Pwede bang magpatulong na magpaturo? Kasi yung, yung subject ko, ano eh, hirap na hirap talaga ako. Yung feeling ko mababagsak ko siya. Okay lang bang turuan mo ko?
Ngayon?
Oo. Dala ko na yung notebooks ko, andito na rin sa laptop ko. Dati kasi si ate nagtuturo sa akin, pero yun nga, nasa States na siya, so... Okay lang ba sa'yo?
Ah, oo naman. Walang problema.
Sige. Ito.